Hello po mga manay at magandang araw sa ating kusina, at ngayong araw gusto ko lang sa inyo i-share kung paano ko lutuin itong aking pichi pichi. Bale ito pala ay kasama sa aking bundle bilao na binibenta. Kaya naman gusto ko ring i-share sa inyo para pwede nyong makuhaan ng idea dahil isa to sa uh, matipid ang sangkap na pwede nyong pagkakitaan. So umpisahan na natin. Bale dito kailangan natin ng two cups ng uh, grated cassava. So hindi na ako nagpakita sa inyong balatan kasi matatagalan tayo. So yan po ay aking ginadgad sa manipis. Kailangan yung manipis ang hibla ha. Then lalagyan natin ng uh, one cup ng asukal na puti. So kung lalagyan nyo ng kulay, pwedeng wash sugar. Then mag-a-add muna ako rito ng three fourth cup. Mamaya ako susundan ng one fourth cup ng tubig. Then dito maglalagay ako ng uh, uh, half tablespoon ng Lye water. So ito yung Uh, pampakunat ng ating uh, pichi pichi. Pero kung wala kayo nun, ay optional naman kahit wala nun. Then mag-a-add din ako ng uh, French vanilla. So one teaspoon lang para mabango yung aroma ng ating pichi pichi. Or pwede rin kayong mag-add ng mga iba't ibang uh, flavor. Example, gusto nyo ng may ube, tapos gusto nyo naman ng may buko pandan. So pwede kayong gumamit ng ating Flavorade Uh, mula sa Bakersfield para makagawa kayo ng iba't ibang flavor ng inyong pichi pichi. So dito sa recipe na to mga manay, isa tong magandang uh, panghanap buhay kasi walang arte yung mga sangkap na nilalagay at matagal tong mapanis lalo na kung uh, cheese yung ating ilalagay. So dahil nahalo ko na, mag-add pa ako dito ng konting asin para balance, hindi nakakaumay. Then yung ating kulang na one fourth cup ng tubig. So kung mapapansin nyo, hindi siya yung malabnaw yung kanyang texture, no? Kasi kinukuha natin is yung makunat-kunat at siksik na pichi-pichi. Ayoko po ng yung para siyang sobrang lambot. Gusto ko talaga yung kahit isang piraso lang ay mabubusog na yung ating customer. Then once na okay na, ang gagawin natin dito ay uh, iset aside muna natin to dahil maghahanda naman tayo ng ating paglalagyan para sa ating pag-i-steam. So kung tinatamad kayo, pwede kayong gumamit ng mga tray para isang lagayan na lang, tapos gagamit kayo ng tinidor para uh, sukatin nyo na lang, ikat nyo na lang. Pero ako, para uh, pare-parehas ang laki, gagamit tayo ng ganitong lagayan. So ito po ay yung ating puto molder. So mas mainam ganito yung hanapin ninyong klase ng inyong uh, puto molder na plastic kasi ito po ay kahit walang uh, nilalagay na oil ay hindi po didikit yung ating puto. Bali ito ay class A. Kasi kapag inamoy mo to, walang amoy plastic. Yung pong mga nabibili na mura, tapos pag inamoy nyo amoy plastic, eh mahirap pong gamitin yon. Delikado lalo na kung ating uh, paglalagyan ng pagkain. So once na okay na, Bali, maglalagay lang tayo ng saktong uh, amount lang ng ating pichi-pichi sa bawat uh, uh, puto molder. So, ganyan lang yung paglalagay ko. Depende naman sa inyo kung gaano kalaki. Bali, ito nga palang gamit ko ay large puto molder mga manay. So, uulit-ulitin lang natin yung procedure na aking ginagawa at habang ginagawa natin to, dapat tayo po ay nakaredy na nga nagpapakulo ng tubig sa ating steamer. Para po pagkatapos nito ay diretso na natin tong isasalang. So once na okay na, nakagawa tayo ng twenty-one pieces na pichi-pichi na pwede nating uh, i-steam. So ready na rin yung ating uh, pinapakulo ang tubig. So pwede na natin tong isalang at kailangan katamtaman lang po ang apoy ng ating uh, steamer na paglulutuan para maluto siya ng dahan-dahan. Then, i-steam lang po natin to ng mga at least twenty-five minutes. After twenty-five minutes, pwede na natin hanguin itong ating pichi-pichi at palamigin muna bago natin tanggalin sa ating molder. So bago yan, nakaredy na yung ating size twelve na bilao, balutan ng foil o kaya dahon ng saging. Then maglalagay na tayo dahil malamig na to. So ganito yung magiging itsura ng ating pichi-pichi. Kapag alam nyo ng luto na, wala na siyang yung pinakaputi sa gitna. So pag may puti pa, ibig sabihin, hilaw pa po yun. So ganito yung gusto ko, yung siksik siya. At nakikita nyo naman talaga na hindi siya yung malambot ang texture ng ating pichi-pichi. So dahan-dahan po natin yan yan mold sa ating uh, puto molder. So ayan mga manay, itong binabahagi ko sa inyo ay isang uh, magandang idea to na pwede nyong pagkakitaan, lalo na kung nasa bahay kayo kasi magkano lang yung puhunan nito, magkano yung uh, kamoting kahoy. So iba-iba yung presyo, no? Kasi dito nabili ko lang to ng forty pesos ang isang kilo, merong ibang lugar naman seventy, uh, merong fifty. So kapag maramihan na talagang gumagawa na kayo ng ganito, eh mas mumura pa ang inyong mabibili kasi pwede na kayong bumili ng per sako na magiging wholesale na po ang presyo. Sa pagtatanggal naman nito, pwede rin kayong gumamit ng uh, tinidor o kaya yung toothpick para mabilis nyong matanggal. And again ha, wag na maglalagay ng oil sa ating puto molder kasi madali naman din po itong tanggalin. Pero kung wala kayong uh, puto molder, gaya ng sinabi ko, pwede kayong gumamit ng tray. Tapos ibuhos nyo lang lahat yung ating hinalo doon, then gamit ang kutsara. So kuha lang po kayo ng amount, bilugin ninyo, then saka nyo uh, ilagay sa uh, grated uh, uh, coconut. So sa nyog naman, isang technique para po iwas panis, ang gagawin nyo po, uh, i-steam nyo po yun ng mga five minutes. Hindi po piniga ha, yung nyog mga manay. Pag bumili kayo ng nyog, huwag nyong isama yung pinakaitim-itim. Maganda yung ibabaw lang para magandang tignan sa ating uh, uh, pang toppings, no? Then, i-steam nyo yan ng five minutes. So, buhaghag nyo lang para po iwas panis yung inyong niyog na ilalagay sa kutsinta o pichi-pichi. Ganun po yung diskarte. Kasi kung fresh nyo po talaga ilalagay, hindi nyo i-steam, maaari po talaga na kapag nainitan ay mangasim yung ating niyog. So, isang technique po yung uh, sinasabi ko para po dagdag idea sa inyo. Pero dahil itong ating pichi-pichi ay request ay keso yung ilagay, kaya yung keso ang ating ilalagay dito. So, ganyan lang yung pagtatanggal, napakadali lang, di ba? So, kung maglalagay kayo ng iba't ibang kulay, mas maganda kasi uh, magandang tignan. Pero dahil ang gusto ay ganito lang, plain lang, kaya naman yan lang yung ating ginawa. At dito, maglalagay na tayo ng grated cheese sa ibabaw kasi papatungan ko pa yan ng pangalawa. Kaya lalagyan ko na muna itong uh, nasa ilalim para hindi po matabunan. Lahat mayroong keso. O di ba ang gandang tignan? So pwede po ang niyog, pwede rin ang keso ha. Pwede rin kayo maglagay dyan ng uh, yema. Kung gusto nyo, maiba naman ang pang-toppings natin sa ating pichi-pichi. Then eto na po. At ganun lang kadali magluto ng ating pichi-pichi na pangkabuhayan. So dito mga manay, pwedeng pwede nyo itong pagkakitaan sa maliit na puhunan. At gaya ng sinabi ko, masaya po ako na sinishare ko sa inyo kung ano yung mga recipe ko na ginagamit ko rin sa aking pambenta. Natutuwa lang po ako at nagpapasalamat din ako sa aking mga customer na talagang uh, tinangkilik po ang aking homemade, uh, mga niluluto ko na bandel bilao. Maraming maraming salamat po sa inyo kasi dahil talagang kinukulit niyo ako, maraming nagtatanong kung nagbebenta ba ako, may mga nag-order. Kaya naman eto nga po at bumalik po talaga tayo bilang isang kusinera para po talagang mapatikim ko sa inyo ang aking mga niluluto. Sana po ay suportahan niyo yon. At sa mga gusto mag-order na malapit dyan, pwede kayo mag-contact dito po sa aking page para po pwede niyo po kaming kontakin.